Guys, saka nandito nga pala guys ang aming mga fish cage. Ayan. <clears throat> Mga hinarbis na yung andyan iba. Ayan guys. Mga nasa ilalim lang. Tsaka kalapit lang yung baklad na kinukuha ng pama, pambahog.
Ano nga yun?
Ayan guys, tour ko kayo dito sa aking maliit-liit na bahay-bahay. Ayan.
Ito ang gamitin mo ng cellphone mo pang vlog.
Ito nga pala guys ang mga tinutulugan ng nagbabantay dito. Ayan. Maliit lang siya. Ayan. Ayan guys. Hello guys, andito nga pala kami sa aming bahay-bahay. Ayun nga pala ang floating cottage, malapit lang. Ayan guys. At kasama ko nga pala ang aking asawa.
Ano ba yung secret mo?
Ayan pala guys, saka nandito nga pala guys ang aming mga fish cage. Ayan. <clears throat> Mga hinarbis na yung andyan iba. Ayan guys. Mga nasa ilalim lang. Tsaka kalapit lang yung baklad na kinukuha ng pama, pambahog.
Ano nga yun?
Ayan guys, tour ko kayo dito sa aking maliit-liit na bahay-bahay. Ayan.
Ito ang gamitin mo ng cellphone mo pang vlog.
Ito nga pala guys ang mga tinutulugan ng nagbabantay dito. Ayan. Maliit lang siya. Ayan. Ayan guys, maliit lang. May solar din, may ilaw. Saka ayan, tangki. Mayroon din ditong lutuan. Luto-luto sila pag mayroong ano, mayroong nagbabantay. Ayan guys, yung mga pala guys ang aming lugar, ang Libmanan City. Ayan. Ito ay palata. Dami nga pala dito guys, isda guys, maliliit. Ayan, daraw.
Ano yun? Alak? Tubig mo ito kay mama.